Hi guys! Welcome to my vlog. Today's video guys, tayo po ay magluluto ng pancit bihon. Itong niluluto natin, our lunch for today's video. Overload na pansit. Ang dami kong naluto guys, 2 kilo. Tapos meron pa siyang ano, yellow na noodles. Tapos yung mga gulay-gulay pa. Eh, puno talaga ang kawali. Nagpalit pa ako ng kaldero kasi hindi talaga ma-mix. Nilagay ko na, pinagsama ko na yung bawang at saka sibuyas guys. Kasi pareho lang naman sila. Pag naggigisa ako ng sibuyas guys, pinapaliit ko siya, hindi mahaba. Gagawa tayo ng pancit bihon. Siyempre, na-miss na natin ang luto ng ganun. Guys, para sabihin ko sa inyo, magkakaiba tayo ng way kung paano magluto ng pancit bihon. Okay guys? Dahil ganyan na siya guys, maglalagay na tayo ng manok. Ayan. Ayan ang ating manok guys. Tingnan niyo ang puti-puti ng ating manok. Dapat kasi atay ng manok ang ilalagay ko, pero naisipan ko na manok na lang. Diba? Masarap din naman yung pagmanok. Mamaya ko na lang siya timplahan pag ano na. Pakuluin muna natin siya bago natin lagyan ng mga ingredients at saka toyo. Ayan guys, maglalagay na ako ng black pepper para maraming ano, maraming black pepper, mas masarap. Siyempre para ano, dagdag taste, lagyan natin ng paprika. Depende naman sa inyo kung gusto niyo lalagyan. Kung ayaw niyo, di wag. Depende sa inyo guys ha. Iba ang nilalagay lang dyan ay ano, black pepper. Pero ako kasi meron akong ibang ingredients, gusto ko subukan. Hindi na masama sumubok sa ibang ano, lasa. Diba? Siyempre, kailangan natin pasarapin. So yan guys, papakuluin ko pa rin yan. Saka ko lagyan ng toyo. Siyempre, para dagdag taste, lagyan natin ng Maggi cubes na dalawang piraso, ganon. Para masarap. Sana all masarap. So, ganyan guys, i-ano natin. Pakuluin muna natin guys. Saka ko na lang lagyan ng toyo. Maglalagay na ako toyo dito guys, pero lalagyan ko pa ng tubig yan. Para hindi masyado itim.
Paalala ko lang guys ha, magkakaiba tayo ng way kung paano magluto ng pansit bihon. Ako, ganito ang way ko. Meron kasi iba, siniseparate yung ano. Maglalagay ako dito ng tubig, guys. Don't worry kasi marami akong gagawin. Kailangan natin maglagay ng maraming tubig. Natatakot ako baka hindi magkasya dito ang lulutuin ko pansit dito sa kawali. Baka kailangan ko malaking kaldero. Ewan ko. Bahala na si Batman. Ayan guys, maglalagay ako tubig. Hindi naman masyado marami, pero okay lang yun. Pag maluto ng manok, lalagyan na natin yung mga gulay-gulay. Di ba? Pag ano naman kulang siya ng toyo, dagdagan lang. Pero para sa akin, tama na ito. Lulutuin muna natin yung ano, manok. Dahil dyan guys, maglalagay na ako ng vegetable, ganyan. Dami kong vegetable, guys. Hindi ko alam kung magkasya ba ang aking niluluto ngayon. Ayan. Ayan guys, ang ating pansit. Sana magkasya. Puno siguro itong kawali mamaya. Ay, nako. Iba pa yung cabbage. Naku po. Kung hindi magkasya, nako, magpapalit na naman ako ng kaldero. Dahil dyan guys, ilalagay ko na yung pansit bihon. Sana kasya. Kasi kung marami man tubig, okay lang, tatanggalin ko lang. Naku po, paano kung hindi magkasya ito? Mahihirapan ako nito. Sana kasya ka. Magkasya ka. Alam niyo guys, kaya marami ang niluluto ko. Binibigay ko yan dyan sa baba, sa mga babae sa salon. Siyempre, kailangan din nila magmerienda pag may time. <laughs> Mamigay tayo ng blessing kahit papano, kahit maliit na bagay lang. Diba? Nagluluto na nga, nagluto na nga, dagdagan na lang para meron tayong maibigay. So, imemekos-mekos ko lang muna kasi mahirap. Puno eh. Grabe guys, puno ang aking kawali. Puno, hindi ko pa nalagay yung cabbage. Hindi ko na alam kung magkasya pa yung cabbage dito.
Ano ba ito? Ang dami kasi. Sana kasya pa yung cabbage. Ayan guys, tingnan niyo. Ganun lang gumawa ng pansit, guys. Yung iba, niluluto muna yung mga vegetable tapos siniseparate, saka ilalagay. Pero ako ay, paramihan ko pa ng trabaho. Naku, wag na. Sige. Okay, okay mo lang dyan pag may time. Ang hirap rin pag puno yung ating kawali, guys. Ayan. Kaya nga marami akong ginawa, guys, para naman meron tayong mai-share na food sa mga babae sa salon. Kaya puro trabaho yan sila, tapos wala man lang silang mamerenda. Di ba? Ako nga, gutom na ako eh. Kailangan talaga nila merienda sa salon kasi pagod na pagod yan sila. Kahit papaano, meron kang na magagawa na maganda sa kapwa mong Pilipina. Aray, mahulog na. Diba? So, yan. Ita-try ko ilagay yung ating cabbage. Lagyan natin ng lugar dito. Gusto ko sa pansit ay medyo, ano, basa-basa ng konti kasi masarap. Lipat nga natin, guys, pero puno pa rin. Konti lang nailagay ko na yellow na noodles kasi hindi na talaga kaya. Kahit anong gawin ko, hindi na kaya kasi puno na talaga. Tapos yung cabbage pa. Ayan, guys. Pero okay na to. At least na nailipat natin. Ay, naku, ang hirap magluto pag marami, no? Pag maliit ang kawali ba? Hindi naman maliit, kaya lang marami talaga. 2 kilo na, ano, pansit, tapos meron pa mga gulay-gulay. Tapos ano pa, pansit na noodles na yellow. E di talagang mapuno talaga. Ayan guys, puno pa rin talaga. Meron akong malaking kaldero, napakalaki, pero ayaw ko nang gamitin kasi ang bigat maglinis nun. Ayaw ko mag-ano nun. Bahala siya sa buhay niya. Ang hirap magmekos-mekos, no? Pag puno ang ano mo. Ganyan. Eh, mekos-mekos. Oh, no. Ang dami kasi. Kaya, Pero okay lang. Masarap naman. <laughs> Konti lang ang yellow na noodles kasi hindi na talaga kaya. Hindi ko na kaya ilagay yung isang piraso. Isang piraso lang nalagay ko kasi hindi na magkasya. Pag ilagay ko pa yun, wala na. Ayan, bahala na dyan. Tapos na. Yung mga gulay, half cook lang yan kasi masarap pag half cook. Di ba? Overload ang ating pansit <laughs> ngayon. Overload ang ating pansit. Halika kayo guys, kain tayo. Baka gusto niyo makikain dito guys. Masarap naman ako magluto guys. Hindi sa ano, pero talagang ano rin naman talaga ako magluto. Kahit ano, luto pa yan. Yung alang overload ang ating pancit bihon. Para tayo nagpa-party nito ah. Dami natin niluluto. Ito na guys ang ating finished product guys. Ang ating pancit bihon. Kain po tayo guys. Ayan, meron tayo Mountain Dew guys. Ayan, kain po tayo. Ayan. So, ayan guys, bye-bye.